Okay, may mutto, may mudto na no, sab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. May mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Ana na pud mga higala, dinhi nga atong tulo manon sa kahanginan C on a catechesis on air. Og ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad Reverend Padre Edwin Academia Akab. Abino Adlaw na usab ka na ka, karong Adlaw, Adlaw na usab karon nga Sabado, sa singko na kini sa bulan sa uh, pa Abril o happy, happy fiesta sa atong mga igsuon nga mga Bindoyanons na hala, no? Kumusta na, no? Nga to ang mga igsuon nga taga Bindoy, eh, baling daghana kayong kuan mga higala, andam sila, no? Labi na kayo wala na igo o bernis. <laughs> Bispiras mga higala na ego o gabirnes pero pagkasabado ah nahala kumbate na nahala no may muntun na kanatong tanan ang kita nga na kitang tanan sa kapis ka isa panluwas di kamuntuhon timbaya on di to may muntun nga wapi piyesta nga to ang mga igsoon nga mga binduyano no? sila binagayo ang no? atong halangdong mayor din ha no si mayor Iniego Habagat og ingo manusab si Padre Nestor Remata. Ayan la, no? may munto na kanatuntanan mga higala. Nang hinaot kita nga ana kamuntanan sa Kapiskay sa Panlawas ni Ining Kamuntuhon. Abay ah, na bueno, mga higala, padayon kita sa ato ang mga buha niini ni Ining Kamuntuhon. Ah, bueno, Abay no, kinikabahin o piyesta mga higala. Daw sa ako nang ginaingon, usakini kapaagi sa pagpadayan sa atong pantuo kaya pa lagi sa Kining Santiago, Kapitulo 2, Versikulo 14 76, Faith and good faith without good works is dead. Sa ito pa, bote pa sa bote, ibang higala nga ato yun nga ipadayag ang atong pagtuo nga, Usa sa mga paagi pagpadayag na to, sa atong pagtuo, mao gyud uh, ipadayag ang ato ang pag uh, ipadayag ipakita sa buhat ang atong pagtuo uh, usag yun ang uh, pa pinaagi pinaysap sa sa, sa ulog sa fiesta no kay sa fiesta gud mo hingala gipadayag nato ang tong pagtuo sa Dios pinaagi sa nang kalain la, eh, mga kalihukan sa relihiyosong kalihukan o ingon mga kalihukan usab nato sa gitawag nato mga kalihukan usab sa mga kalihukan usab nato sa gitawag nato sa in English o kapistahan. no ano? Sa so, mga religyusong kalihukan o mga kapistahan na to. No? Apil na niya na ang pagpaambit sa grasya na dawat kung ika manusap sa ato ang mga pagampo. No, niya, no? Sa so, muna, no? sa so, ito pa, pagtuong, ang ipakita yun sa buhat ay eh, ato, ah. No? O mga na kita na, ah, pa padre, sa Biblia. Ay, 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 kayo. ng pista. Gani, kung ato basahon sa Lucas, Kapitulo 2, 41 52, mismo ang pamilya no ni Jesus ni Jose Maria o Jesus na mista dito sa kapistahan sa pagsailo ayan no? so kabahin na ana ah, na lamang ta maglalis ana no kado na mga uban mga higala nga mukuan lagi kana bitaw murag murklamo gyud kay ngano ko magsaulog o pista nga wala mas bible <laughs> na intay bible wala intay na pista kanang nine taon as Biblia. No? Pero ang mga misyonero nga katsila sa una, ilang gibutangan o patron. No? Kaya nga naman, aron po nga matagaan o gebug-aton ang ato ang pag-ila sa mga mayong buhat. No? Aron mahinumduman ba ang mga mayong buhat kay usab baya kana sa gisugo ni Kristo nga matud sa Santos nga misa buhatan ninyo kini aron paghinumdum kanako Satu ito pa doon, mga buta nga angay na itong hinumduman. O usa sa angay na itong mao maugyod ang mga kaigsuuna nato nga kini gitawag sa iningles ug o nagbuhat o maayo. O kini sila, mao ang atong mga patron. No? Muna siya mga higala, no? Okay, no? So, happy fiesta day, ha. O sa ako na ginaingon, ang atong fiesta, is our way of expressing our faith. Kay batud pala gi sa Santiago chapter 2:14-76 ang pagtuo adili makita sa buhat patay. Naunya matud pa, gipadayag nato ang atong dakong sa Dios atong isigkatawo pinaagi sa fiesta, no? Ato ka nang sa 22:23-38 sa 39. Love God above all things and love your neighbor as yourself. Ya kana sa fiesta lagi sa ona klaro kayo ang atong pagigugma sa itong isig kay ipakaon ba yan na itong libre gilaliman ba yan lindot nindot pag mga pagkauna giandaman yun gigastuhan yun o gipakaon ipakaon sa atong mga isuon? so gugma ka na so apil na na apil na na siya sa kwintada o sa pinulungan pa na sa akong mga higala apil na na sa kontrata na siya apil na na sa kontrata na na siya no? klaro? Nahana, no? may muntuhin na kanatuntanan. Aritamang hingalas sa atong CBCP News. Balitang simbahan ni kabuntuhan kabuntuhon. Archbishop Emeritus Dado Talamayan gilusad ang libro sa kasaysayan sa pagkatukod o paglambo sa Archdiocese of Tugigarao. Sigon sa atong nasairan, si Archbishop Talamayan, 95, 95 years old na. Padayon karon balita may lagi kan sa Vatican padayon karon ang panawagan sa tong mahal nga Santo Papa na unta no uh, nga uh, ang panawagan nga muga ato gyung tabangan ang ato mga igsuon dito sa Dalis sa Dalis <laughs> sa nasod sa Myanmar palang, na baguhay pa lang na igo ni ining hilabihan ka kusog nga hilabihan ka kusog nga linog nga niabot kini og 7.7 no sa retail scale gani ang ginaingon sa ato adiri nga the big one 7.2 ra to no kanang ilahang na nga moy moigo sa Manila kanang 7.2 nga linog layo pa na kon kun ikumpara sa 7.7 nga linog so muna nga nalawagan uh, nanawagan karon atong talahoron sa dupa og dugang mga pagampo o hinabang alang sa atong mga igsuon nga mga ka na nato sa nasod sa Myanmar. Sigon sa pinakaulahing taho, aduna ah, doon na na'y 3,000 ka mga kaingsuunan ng mga tao ng kaigsuunan, 3,000 kapin no nga nga, nga gi konfirma na nga, nga matay na so na nga panawagan karon nato sa so, tanan nga mga kasimbahanan na ato jong iapil sa pagampo ang atong mga kaigsuunan sa nasod sa Myanmar abi ah, no padayon ta mga gala are na kita sa atoang Saint the day, of course, klaro na kaya mahigala kung kinsa ang ato ang santo karong adlawa si San Vicente Ferrer. Usa kini Dominikanong ka Dominicanong pare, o pati pa sakop ni San, Santo Domingo o Saint Dominic. na ila sa iyahang pagkamaayong mut, mut, muwali, eloquent speaker. O niya, matod pa, kanunay yun siyang nanudlo kabahin sa paghinulsol. O gani, kanunay niya nga uh, gi giila kini siya no gi anggaan kini siya angel of judgment tungod kay mao gi kanunay niya ang iapil sa iyahang mga pagpanudlo ang katapusang paghukom no so karong adlaw may mahigala gihinom duma na pud natin <laughs> ang lain na pong patron sa katolikong simbahan nga mao si Ilado kay daghang kay nagdebosyon ani San Vicente Perez no gani mao na ay mao kanang gitawag na itong santo mahigala or patron sa bito sa gay na hilabihan o sa daghana mahigala nga nagdibusyon. Mm hmm, ala. ta mga galas sa tuang ang mga buhaton o niining kabuntuhon. Ah, pero arin natas atong katikises. Katikises na ito mahigala. Mm hmm, Dara. Unang pagunta na. Mm hmm, padayon, dili man pariho ang gidaghanon sa mga libro sa Biblia sa Protestante o sa Atoa. Sa Protestante, sa Sinta Isais naman kabuok, pero sa Atoang ang Katoliko, si Tinta Itres man kabuok. tubag ni Ana, kay pa lagi sa Katolikong Simbahan, bayad ko Ana, siya ka gitawag o si Tinta Itres ni Kalibro tungod kay ki apel man nato ang mga libro sa Deutero Canonical no kining Tobit, Judith, Wisdom, Sirag, Baruk ug First Maccabees ug Second Maccabees. Pero sa Protestante wala wala nato, wala nila na gi-apel mo na nga atoa na abot og 73 ka buok. Ang ila ha 66. Pamutana nga duman nga gi-apel man ni Padre nga bi bisan kitang katoliko ito uman nga dili dili dirke ni siya matulpa, dili ni siya inspired o dili linamdagan dili lagi linamdagan pero ang pagtulunan nga gitudlo ni, ni mga libroha wala man pod busok sa nahauna nga mga gisulat no sa ad, uh, sa uban nga mga libro wala man lagi ni siya sa mga matulpa pa libro nga linamdagan so pwede ra nato ni siya gamiton kay wala man musukwahi. Pero ni sukuhi pagka ha ni, ah, oh, dili na to daw ato ni, ya, kay wala man mo sukuhi. Mo na nga bisan tuod kun mi usab kita nga dili ni sila inspired, dili ni sila dinamdagan nga libro, pero kada sulat man unya wa mampod mag wala mampod mahasupak sa mga gitudlo sa na, mga linamdagan nga libro, mo na nga to nagibutan. Oh, klaro? Na na no, padayon ta mga higala sa tuang ah, nga mga buhatono ni ining kamuntong tinuod ba pada nga aduna yung mga syudad sa Biblia nga gilaglag sa Dios o aduna sa Genesis chapter 19 verse 45 ang Sodom o Gomora gilaglag sa Dios kabalo ka ang unsay hinungdan homosexuality no nalaglag mga higala so muna nga dili ta mo kumpiyansa ka bahin ining homosexuality mga higala although nga wala nato ni gikundina ang atong mga homosexuals pero ato lang hangyo na dili lang po mo magpasulabi sa inyong dipang bati <laughs> dili lang po kaayo po ba mag uh, kana bang mupaturagas na po lamang sa gibati. pareho sa po sa mga lalaki nga bisag minyo na medyo maibog ra gihapon sa iyang is iya, gihapon sa ibog yung babae bisag naan na sila ilang asawa pero natural lagi na pero kutobras ibog hmm, kutobras ibog kung itong si Mahimo ayaw yun o oh, bagbuhat nga imo nga, ah, na noon po siya nga kanabit ang makigrelasyon na yun ka. Kanang kaibog, para na ako, okay ra. Oh, correct me if I'm wrong. Kanang kaibog, normal na siguro na. Pero kung makigrelasyon ka na g'yon, anang mga mga laing babae nga minyo na ka, murag na adapit diha ang problema. Oh, klaro. So, ibog ibog rao, okay, lahat, nato, na, okay na. Sa so, nga, nagpitik sa so, atong kasing-kasing gihapon. Pero ayaw lang yun. O, oh, paunda yun eh. Ayaw pong paturaga sa imong gibati. Okay. Laing pangutana. Padre. Hmm. unsa sa word nga anatima? Oh, anatima meaning excommunicated. Buti pa sabot nga dili naka uh, appeal sa katolikong simbahan. Dili naka pwedeng budawat sa mga sakramento. Dili naka pwedeng mo exercise of certain ecclesiastical acts when someone, when someone, may mga hinungdan, mga higala, ang usahay maanatima or mga an excommunicated ang usahay ka tao. Number one is, when he promotes false teachings in the name of the Catholic Church. No? When he promotes false teachings in the name of the Catholic Church. Ito pa, kung nanar kang ipang tudlo, nga wa na magkadimao, supak na sa gitudlo sa simbahan, uh, ka. No? Excommunicated ka. Okay, para para, para na ading kita ay pangutanan. Panday hulaton pabana tu ang bata kung kanos amod ah, ako para baer pamuniangan ang tubag ni ana, dili na. Nganu man tungod kay aduna may giingon sa aton balaan sa simbahan no, sa canon law. Remember that parents have their spiritual obligations before God. Should a child die prior to being baptized, the church not knowing the status of his eternal soul can only can only entrust him to the mercy of God. Sa pa usag yun sa mga kanang hinungdan nga gyud nga tong bunyagan og sayo kay basin no mamatay pug sayo ng mga bata. Delikado kay no. Bunyagan na lang sayo. Kay mga matay pud unyag sayo. Una ang mas maayo ang gabi yagan, yun, No? Tinoon ba, Padre, nga ang garbo mo'y usa sa sala, nga nahihilakip sa sala, nga bugat or mortal sin? nganuman oh, tinuon ka na, no? Uh, uh, kining pride na appeal yun na sa mortal sin. nganuman because sometimes nagtuon na lamang gud kita nga wala na ilabot ang Diyos at ang kinabuhi. Garbo man na, no? Sample, may tao nga nagtuo nga wala yung gikatampo ang Diyos sa iyang kalampusan. Wala na simba mo na ang, ang importante nga alang yun, alang yun ka na ito, mawa nga to ang kaayuhan. Wala mang lupig na lang, mang mamintaha na lang sa uban. No? So, wala nga, kining garbo usahay, muna yung, naka, muna makapa-impirno maka na ito ng garbo. Kaya tungod sa garbo, dili na lang tama nga pasaylo. Tungod sa garbo, usahay magbuha og mga dautan. aron lang yun nga, ma-promote ang atuang mga status in life. Mga awat na lang ta, karon dili tama pubre. Ano, no? So muna nga kun mahimo magpaubos ning mo nang niingon sa Ginoo nga bulahan ang magpaubos kay ipataas. Pader, pila man gyud ang edad aron mahimong akulitos ang usa ka bata. By the way, kulito siguro ang mga ipasabot ang ah, so, ang, ang altar server no. So akulites, they are no longer boys but men. So kung kulitos gani akulites dagko na na siya. Ang buti pasabot siguro ining giingon nga kul uh, kulitos mga altar servers so kung altar servers puder nagbata pero kung kulitos na gyud kinahanglan gyud nga dagko na no unya ang altar servers kinahanglan nga ana, -ana sa age of reason kanang may buot na ba may buot na ang sa o ang altar service maoda maoda ba na ang tubag nga na dili ang sixth ang sakristan in charge sa sakristiya na misa, preparation, kini mga vestments, sakristan mayo niya. Pwede po nga siya ang tawag altar servers. Pero ang altar service o kolitos, maura na. Ah, pwede na na. No? Ma maura na siya. Okay? nganong nanagkot man sa panahon sa adlaw sa First of all, when we visited the graves, we unite ourselves with them. Diya sa itong mga pagampo. No? Kaya doon no, na may giingon lagi mahigala nga Uh, the family that stays to praise together stays together. So nagampo-ampo ang, ang mga nangamantay alang nato. Munya kita po nagampo pud alang nila atokan nga basa sa Juan kapitolo 12. So muna nga naiusa kita kanila, muna nga nangkaiusa kita, united with them. Unya, dili lang kay kitara ang naiusa sa usag-usa kung dili gusto pud nato nga naiusa pud ta sa Ginoo. So muna nga manangkot kita kanila kay nang kahulugan man kana sa presensya sa Diyos, alang ka na to. Okay, klaro? Amin o pangutana. padara na, man paingon ang tao nga walay bunyang ikamatay. Tubag niya Ana atong mabasa sa Marcos Kapitulo 16, versikulo 16. Ang mutuo o magpabunyag maluwas, apan ang dili mutuo silutan. Sa Galacia Kapitulo 3, versikulo 27, Gibunyagan ka mo, aron mahiusa kang Kristo o busa makaambit kamo sa kinaiya ni Kristo. Sa Kolosas, kapitulo 12, 2 versikulo 12, kay sa pagbunyag kaninyo gilubong kamo uban ni Kristo, sa pagbunyag usab kaninyo gibanhaw kamo uban ni Kristo. Pinaagi sa inyong pagtuo sa gahom sa Dios nga nabanhaw kaninyo. Ang mga makasasala kinahanglan gyud nga mag hinulsol. Ano Claro, abay ah, no. Laing pangutana. Pader nga, no, pablisingan man ang lugnganan sa atong mahal sa buhay. This practice reminds us that our departed brothers and sisters in Christ are in need of our prayer, especially those who are still in purgatory. Kaya doon naman giubang nga to, No, ato ka nang mabasa sa 2 Maccabees chapter 12 verses 44-45. Kung wala pa siya mutuo, nga pa patay mabanaw o sa unta kabutang nga binuang o walay kapuslanan ang pag alang kanila. Ning maligon o Diyos nun nga huna-huna nga ang tanan nga mga tao nagtuo nga, nga sa Diyos nakadawat o usa kaganti sa katilingban ni Jesus. Nag-andam ulang sa usa kahalad alang sa sara aron makalingkawas ang ilang mga sala sila sa ilang mga sala ang mga nangamatay. Okay, nahala, din hina lang una sa takutub ha. Ako lang gihapon kini yung ubus ng nga alaga Reverendo Padre Edwin Academia Akaba na na usab kaninyo o manalangin kaninyo ang Dios makaagahom sa tanan. Amahan, Anak, Espiritu Santo, Gunun Pilipinas, park by the sun Good noon, Pilipinas, wherever you are. Ngayon, <laughs> buong tabi-tabi, kanatong tanong. salamat sa inyong pagpataling home.